Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo sa San Isidro, may nakatirang isang batang lalaki na ang pangalan ay Ramon. Mahirap siya. Sobrang hirap na madalas ay walang laman ang kanyang mga bulsa. Butas ang kanyang mga sapatos. Sira ang kanyang lumang bag sa eskwela. At kung minsan, natutulog siyang gutom. Ngunit may isang bagay kay Ramon na hindi nakikita ng iba, ang kanyang pangarap. Nais niyang gumawa ng isang bagay na malaki. Isang bagay na magbabago ng kanyang kapalaran at kapalaran ng kanyang pamilya. Pero tuwing ibinabahagi niya ang kanyang pangarap, pinagtatawanan siya ng mga tao. Sabi nila, "Paano ka makakapangarap ng malaki, kahit barya wala ka? Ang isipin mo na lang ay kung paano ka kakain bukas." Masakit sa kanya ang mga salitang iyon. Pero sa kaibuturan ng kanyang puso, alam ni Ramon na ang kanyang hinaharap ay hindi nakatali sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Isang hapon, nakaupo si Ramon sa tabi ng ilog, malungkot. May isang matandang guro, si Ginoong Reyes, na nakakita sa kanya. Tinanong niya, "Bakit malungkot ang hitsura mo, iho?" Sumagot si Ramon, "Ginoo, sinasabi ng lahat na wala akong magagawa dahil mahirap ako. Sabi nila, masyado raw malaki ang pangarap ko para sa isang kagaya kong walang-wala." Ngumiti si Ginoong Reyes at iniabot ang isang maliit na salamin. "Tumingin ka dito. Ano ang nakikita mo?" Sabi ni Ramon, "Nakikita ko po ang sarili ko." Tinanong ng guro, "Nakikita mo ba ang lungkot sa mga mata mo?" Tumango si Ramon. Sabi ni Ginoong Reyes, "Ngayon tumingin ka ng mas malalim. Nakikita mo ba ang apoy na nakatago sa likod ng lungkot?" Muling tumingin si Ramon at naramdaman niya ang isang malakas na lakas na bumabalikwas mula sa kanyang mga mata. Sabi ng guro, "Ang apoy na iyan ay ang iyong paniniwala. Maraming tao ang sumusuko at pinapabayaan ito. Pero kung iingatan mo at papakainin ng tapang at disiplina, ito ang magsisilbing ilaw sa pinakamadilim mong gabi." Dagdag pa ni Ginoong Reyes, "Subukan ng mga tao na takpan ang iyong salamin ng alikabok. Ipaparamdam nila na hindi ka sapat. Pero kailangan mong linisin ito araw-araw sa pamamagitan ng iyong mga gawa. Huwag kalimutan ang tunay mong sarili at kung ano ang kaya mong gawin." Tinanggap ni Ramon ang salamin at ang mensahe. Simula noon, isinabuhay niya ang aral na iyon. Nagsimula siyang magbasa ng kahit anong librong mahawakan niya. Nagsanay siya sa pagsusulat. Natuto siya mula sa bawat pagkakamali. Hindi lamang siya nangarap na makapasa sa klase, kundi nangarap siyang maging isang tao na magbabago ng kapalaran ng kanilang pamilya. Hindi naging madali ang kanyang paglalakbay. May sakit ang kanyang ina at madalas ay kailangan ng gamot na hindi nila kayang bilhin. Ang kanyang ama na may matanda at mahirap na magsasaka na buong araw nagbabanat ng buto, ngunit inuuwi halos wala. Alam ni Ramon na kailangan niyang gumawa ng paraan.
Tuwing umaga, pumapasok siya sa eskwela. Sa hapon, nagtratrabaho siya sa isang maliit na tindahan ng tsaa, naghuhugas ng baso at nagsisilbi sa mga customer. Tuwing weekend, tumutulong siya sa isang lokal na mekaniko upang matuto ng bagong kaalaman. At gabi-gabi, habang natutulog na ang buong baryo, nakaupo siya sa ilalim ng mahinang ilaw at nag-aaral ng buong konsentrasyon. Isinusuko niya ang kanyang tulog, ang ginhawa, at kung minsan, pati pagkain, pero hindi niya hininto ang kanyang pagsisikap. Ang kanyang salamin, ang kanyang pangarap, ay palaging nasa harapan niya. Lumipas ang ilang taon. Unti-unti niyang sinimulan ang isang maliit na negosyo sa pagkukumpuni ng cellphone sa isang kanto ng baryo. Inipon niya ang bawat kusing ng maingat. Sa paglipas ng panahon, nakapagbukas siya ng munting tindahan ng mga gamit elektroniko. Nagtatrabaho siya araw at gabi, may respeto sa bawat customer, at muling ipinupuhunan ang bawat kinikita. Dahil sa kanyang matibay na loob at maayos na pagpaplano, lumago ang negosyo. Mula sa isang tindahan, naging tatlo. At kalaunan, nakapagpatayo siya ng sariling tatak ng mga cellphone accessories. Ang mga taong minsan ay tumatawa sa kanya ay siya ngayong nakapila sa labas ng kanyang opisina upang makipagtrabaho sa kanya. Regular na rin ang gamutan ng kanyang ina at hindi na kailangang magbanat ng buto sa bukid ang kanyang ama. Isang araw, bumisita si Ginoong Reyes. Sinalubong siya ni Ramon ng buong galang. Ngumiti ang guro at nagsabi, "Kita mo, Ramon, sinusubukan ng mundo na paliitin ang pangarap ng mahihirap na bata. Pero yaong mga nangangarap ng malaki, sila ang muling sumusulat ng kanilang kwento. Patunay ka na ang pangarap ay hindi nasusukat sa laman ng bulsa, kundi sa bisyon ng puso. Kaya kaibigan, kung naramdaman mo ang munting apoy ng pag-asa sa iyong puso ngayon, huwag mong itago. Ibahagi mo ito sa isang taong nangangailangan ng tapang. At tandaan, ang susunod na kabanata ng iyong tagumpay ay nagsisimula sa sandaling mangarap ka ng malaki. Simulan mo ngayon." Kung na-inspire ka sa kwento natin ngayon, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento at videong ito para bigyan ka ng lakas, pag-asa, at inspirasyon sa laban mo sa buhay. Maraming salamat sa suporta mo at sana magkita tayo ulit sa susunod na kwento.